Ay, nako. Ano lang. Kakalabas nga muna. Nako naman, nako naman. Ang init ata ng panahon ngayon, no? Sa tingin ko, mainit panahon ngayon eh. Reset. Uy, ay. Ba't pawis na pawis ako? Ba't pawis na pawis ako eh? Gabi pa pala. Pawis na pawis ako, gabi pa pala. Eh, ay, alam ko na. Dahil may campfire kasi ako doon. Ay, buwan ako naman. May campfire nga naman pala ako doon. Kaya ako, alam nyo na. Oy, up, muntik tayong mahulog sa hagdan natin. Alam nyo naman. Diba? Kaya dito, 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 dito. Mabuti pa, takbuhin na lang natin to. Castle ko naman to eh. Uy, magtrabaho ng, magtrabaho ng maayos. Okay, so, pupunta tayong, hanapin ko lang sila Ken at Jacob. Meron ko kasi may, nandito yung mga kumag na yan eh. Saan ba yun? Pupunta tayong Castle on the Sea. Pupunta tayong Castle on the Sea. To, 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 to. Ay. Okay, pupunta tayo. Punta tayo doon sa Castle on the Sea. Okay. On. Ayun yung Castle on the Sea. Hanapin natin sila Jacob dito. Ito nga pala yung castle ko, the ano, the Two Horns Castle, the ho Two Horns Castle yan. Ito, Castle on the Sea, gar. Lapit na tayo. Lapit na natin sa Castle on the Sea. Mabuti pa, backflip na lang natin to, di ba? I-backflip na lang natin to. Hindi pala kaya, hindi pala kaya, hindi pala kaya, hindi pala kaya, hindi pala kaya. Ops, kaya yan. O, di ba? Kaya. O. <laughs> Yung boat natin, naiwan na doon ah. Galing.
Oh. Oh, nasaan kaya sila? Wala dito yung mga kumag na yun. Saan kaya sila? Ito, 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 may tao rito. Sir, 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 sir. Kita mo ba kung nasan sila? Sir. Kita mo ba kung nasan sila? Ayaw, ayaw tayo kausapin, guys. Suplado, supla, suplado. Oh. Mm. Mm. Mm, yan, yan. Oy, kinausap tayo pero hindi tayo, hindi, ano, hindi, al, ano, hindi alam kung nasan sila, okay? Ay, pare, ay, wag pala. Pusa yan, pusa. Saan yan? Saan yan? Saan yan? Ay, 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 tigilan mo yan, tigilan mo yan, tigilan mo yan. Tigilan mo yan. Ay, teka, si Ken, ito si Ken eh. Uy, Ken, ginagawa mo rito. Ba't may face mask ka? Anong nangyari? Wala nang COVID ah. Anong nangyari sa'yo, Ken? Ay, ba't mo inaampas tong halaman na are? Eh, nag-third sea ka na pala eh. Eh, bakit? Ha? Di, hindi ko, teka, di ko magets kung, ha? Ba't nandito ka? Gabi-gabi na oh. Nandito ka pa rin. Ha? Ba't nandito ka sa labas ng bahay niyo? Wala ka bang bahay? Ay, oo nga, wala ka pang bahay. Hindi ka pa, dati, hindi ka pa, ano eh, dati, di ka pa, di mo pa alam tong third sea eh. Wala kang matatayong bahay. Reset. Eh, tanong ko lang, ba't mo hinahampas yung halaman na yan, pre? Paano hina, bakit mo hinahampas to, pre? Oh, ganda-ganda pa naman ang design, no? Di ako makatulog. Yan lang naman pala. Yan na lang. Hampas ko na lang sa sa'yo tong buntot ko. Ikiliti ka. Yan, oh. Kiliti ka. Makakatulog ka dyan. Makakatulog ka dyan, boy. Oy, naglabas ng haki. Teka lang, teka lang. Baka naman pwedeng papag-usapan natin to. Labas ng haki. Baka naman pwedeng mapag-usapan natin to, Gar. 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 Gar, ano Gar? Ringgo ko lang to, Gar. Naghaki ka eh. Gar, sorry ka na lang, Gar. O, panis, Gar. So, eh, Gar. Ba't ka ba nandito? Yun lang talang taga, tanong ko. Wala ka nga matutulugan. Ba't, bibigyan na lang kita matutulugan. Halika sa barko ko. Halika. Ano mo ako? Gar, nasaan nga pala barko ko? Ayun ang taho. Daho. Tat, da, the two horns, ano, castle, oh. Ganda talaga ng castle ko dyan. Gagi. Uy! Parang nakita ko siyang tumalo na. Pre, nasa ka? Ay, tumalo na nga. Uy, pre, wag. Mamamatay ka dyan. Kita, kita, guy. Kita, kita. Sige, pre. Susunduin kita dito. Anggar. Naku po. Okay, Gar, sakay. Sakay. Nasaan na yan? Saan ka na? Asan na?
Gar, ba't nagsiswimming yun? Wait, di siya nababawasan? Eh, di, may fruit siya eh. May fruit siya eh. Gar, ba't di ka nababawasan ng buhay, Gar? Na, eh, ah, no, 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 no. Gar, ano yung, ano yung gamit mo na race, Gar? Ano yan? Ah, shark naman pala. Sige, Gar, upo ka na, Gar. Upo ka na. Upo ka na lang dyan, Gar. Ikaw bahala kung ayaw mo. Uy, dadrive ako. Gar, upo ka dyan. Baka malaglag ka. Baka magaya ka sa Jack, I'm flying, Jack. Baka ano din, no? Baka naman lang. Baka lang naman lumipad ka, no? So, ipupunta ka dito. Ipupunta kita saan ba yun? Saan ba yung... Nakalimutan ko na nasan yung Hydra. Ang galing. Feeling ko, katabi tayo ng ano eh, Great Tree eh. Wait lang, Gar. Ipupunta kita sa Hydra. Oo, Hydra. Hydra, Gar. Hydra. Hydra, Gar, ah. Hydra. Tandaan mo. Ah, ayun ba yung Hydra? Ito ba yung Hydra, Gar? Hindi ko alam kung nasan yung Hydra dyan eh. Eh, baka naman ito, no? Baka. Baka lang, no? I feel, ay, ay, ito yung Hydra, Gar. Ito yung Hydra. Bibigyan kita ng mansion dito, Gar. Bibigyan kita. Excited ka na ba, Gar? Hindi ka nasagot. Suplado mo naman. Isip. Ito. Ayan na, boy. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito na. Ito na, Gar. Ang iyong kaharian. Ito yung kaharian mo, oh. Kapit na tayo sa kaharian. Ay, Gar. Wait lang, Gar. Wait lang, Gar. Gagawin lang ako, Gar. A F K lang, Gar, ah.
Yan na, Gar. Sorry, may, sorry, Gar, may narinig ka ba? May narinig ka ba? Gar, sorry, sorry, sorry. May narinig ka? May narinig ka? Ah, wala, wala. Sige, sige, sige. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Tik na ako dun. Tik na ako dun. Gar, ito na, Gar. Gar, oh. Yan, Gar. Yan na, Gar. Ang... Ka ay, Gar. Wait lang. Pwede mo na lang siguro languyin to, no, Gar? No? Palangoy ko kaya sa'yo to. Gar, no? Hindi payag to, Gar. Baguhan pa lang yun sa third si Gar, eh. Ito mo naman yung level, oh. one thousand five hundred two. Ayan na, Gar. Ito na ang island mo. Sayang island to, Gar. Ay, wait lang, Gar. Diyan ka lang, Gar, ah. Diyan ka. Upo ka lang dyan. Upo ka lang dyan. Upo ka lang dyan. Upo ka lang dyan. Gar, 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 gar. Sorry, may narinig ka bang nakipag-away, Gar? So, sorry, sorry. Wala, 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 wala yan, Gar. Nakapag ano lang yan, Gar. Gar, sakay ka na lang sa akin, Gar, oh. Sakay ka na lang. Sakay na lang, Gar. Sakay ka. Sakay ka, libre lang naman eh. Dahil baguhan ka pa lang sa third sea. Sakay ka, libre lang yan. Sakay ka, sakay. Ayaw. Ay, kailangan mong maglakad dyan. Unahan na kita. Papakita ko sa kanyang castle niya, guys. Okay. Ay, ay, may dalawang dragon. May dalawang dragon. Patayin ko tong dalawang dragon. Ay, apat na dragon. Ay, limang dragon. Wala lang leg yung isa. Ay, ibang dragon pala to. Paniking dragon. <laughs> Nasaan kaya si Ken Ken? Ken Ken! Halika na dito! Ito na island mo! Ayun yung ano ni Ken, guys. Oh, kita niyo ba? Ken Ken! Nagtagal naman ng batang yon. Mabuti pa on natin yung observation haki natin. Nasa... Ayun siya. Ah! Tagal naman ng batang are, eh. Katagal, guys. Katagal, eh. Wait, pero paano siya nakakataas ng direksyon?
Mas nakakataas ng direksyon, oh. Nakakataas ng direksyon. Uy guys, kita nyo ba? Ayun siya. Ah, naka-blizzard fruit. Kaya naman pala. So, Gar. Gar. Gar, Gar. Gar, ito na yung castle mo, Gar. Ito na yung castle mo. Anong matatawag mo nga lang sa castle mo? Yan, Gar, oh. Castle mo yan, Gar. Castle mo yan. Sino si Gar? Naku po, si Gar naman. Tagal talaga ni Gar. Uy! Gulat ako sa'yo. Gar, ito na yung... Gar. Gar. Ano? Ano? Um, di ba first ka pang nakaganyan? First ka pang naka-face mask eh. Tanggalin mo na nga yan. Tanggalin mo na nga yan, Gar. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Yikes! Ang ba! Gar, pakita, pakitakip na lang. Hindi, hindi ako nababahuan, Gar. Ang bango nga, ang bango nga eh. Kaya, pakitakip, baka masobrahan sa bango. Gar, pakitakip na. Please, Gar. Naiiyak ako dahil sa bango, Gar. Gar. Tapak, natakpan na. Yun, Gar, buti naman. So, Gar, ito na yung mansion mo. So, anong matatawag mo sa mansion mo? Sa castle mo? Okay, Gar. Papayaba, papabayaan kitang mag-isip ng pangalan. Anong matatawag mo dito sa mansion mo? Papabayaan natin sa mag-isip ng pangalan, guys. Oh, Kitsun Island. Ang bilis naman yan. Pero di ba dapat Kitsun Castle to? Ay, wag na. Wag na nga. Wag na tayo makialam. Kasi tayo nagtanong eh, tas tayo papipili. Sige, bap. Bye, Gar. Okay, bye, Gar. Bye. Bye, Gar, ah. Bye. Kasi yung castle na yan, ha. Yan. Wala ka nga lang upuan, pero may chicks ka dyan, Gar. Magre- mamaya dadating na din yan. Bumili lang ng mga pagkain sa palengke. Ah! Ang hirap nyo! <laughs> So, yan lang, guys. Nabigyan natin si Ken ng mahirap na chicks. Uy, oh, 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 si Ken yun! Si Ken yun! Bye, guys na!